So, meron tayo rito Shooter FI 115. No? Hindi po siya for rewiring. Ang problema po nito is yung makina. So, unang chinecheck ko muna is yung muffler. So, ayan. Checkin natin. Ayun. Mamasa-masa yung muffler. Ayan, oh. Mapapansin yung texture. Ayan. So, basa, no? Basa yung muffler. Pangalawa, <clears throat> ito. Buksan natin yung engine, no? Ayan, paandarin natin. Ayan. Pakinggan nyo, ha? Ako, ayaw na. <laughs> Yun. Yun. Yan. Pag ganyan ang tunog, patay na natin. Pag ganyan ang tunog, so, chinek ko na kasi kanina to. Ginamitan natin ng nito. Yan, gumamit tayo nito, no? So, yan yung ginamit natin. At confirm, malaking chance connecting rod kasi dito lang gagaling yung tunog, no? Maingay na maingay siya. So, connecting rod po yan. Sigunyal, no? So, bubuksan and yun nga, may tama yung block. At ayan, no, senyales ng overheat. Kung makikita nyo, ayan, nalusaw yung goma. Ayan, nalusaw yung goma kasi nga, malamang to, muntik nang matuyuan. Ayan, no? Bago lang to eh, di ba sir? Tama, bago lang yung goma. Oh, yung ano, head gasket. Oh, ayan, oh. Bago lang, pero tingnan nyo, oh. Ayan, nalusaw. Ibig sabihin niyan, sign of overheat. Nag-overheat na po siya. So, ito kasi si sir, hindi walang alam sa motorsiklo. Ang ginawa, 2 months, 2 months, mag-change oil. <laughs> Ayun. Tapos, mababa yung langis na nilalagay. So, para sa inyong kaalaman, hindi po 650 yung capacity. Ang full capacity nito is 1 liter. Okay? Shooter, Raider GFI, yan. Crossover, Smash 115 FI, 1 liter po ang full capacity ng ganitong makina. Ngayon, kung magche-change oil po kayo, isabay nyo po lagi yung oil filter. Ang pwede po nating isalin is 900 to 950 ml. Bakit po? Kasi mainit sa Pilipinas. So, nag-o-oxidate, nag-evaporate yung langis. Means, nagbabawas ng kusa. Pero maliit lang. At least, magbawas man siya doon, nandun pa rin siya sa capacity ng langis. Hindi siya mababawasan. Kaya 900 to 950, pwede rin sagad ng 1 liter. Wala namang problema ron. Hindi magloloko yung motorsiklo. Okay? Saka sa langis, huwag kayong magpapalit-palit. Maintain tayo sa isang brand. Kunyari, ang ginamit ko ngayon, Petron, Petron ka na lang. Huwag ka na magpapalit-palit kasi mag-iiba na naman yung viscosity ng langis, mahihirapan na naman yung makina. So, remain lang tayo sa isang brand. Okay? <clears throat> So, ganun lang. Alagaan niyo yung motorsiklo sa langis saka sa oil filter. Huwag nating pababayaan. So, abangan nyo to at bubuksan ko muna at yun nga, for general overhaul na naman to. Biyak makina na naman tayo. So, abangan nyo muna, bubuksan ko, titingnan ko at papakita ko sa inyo yung mga nasirang pyesa. Alright. So, yun lang. At eto na nga. Ayun, tumama tayo sa hula, no? Hindi naman hula, actually nag-check na natin. Pero ito, yan, yung langis. Tingnan nyo, gano'ng kakonti. Ayan, no? Diba? Parang wala nang isang baso to eh. So, very critical na talaga yung motorsiklo. Yan, ha? Ano yan. Buti, umabot pa si boss dito. Galing pa ng Tanza, Cavite. So, from Tanza, ayan. Yan na lang yung langis niya. Kaya pala hindi na usok, boss, eh, no? Wala nang usok kasi wala nang makuha langis. <laughs> So, ayan. Katok makina, no? So, abangan nyo. Bubuksan ko muna at pinakita ko lang na malaking chance talaga na for overhauling siya, general overhauling. So, yan yung makina before. Yan. Pagmasdan nyo maigi. Yan. Bubuksan natin yan at lilinisin natin. Papalitan yung mga piyesang na sira. Alright. Okay, so yan. Nabaklas na natin at ayun nga. No? Ito na yung motor. Yan. Check natin. Yun, no? Then, yung block. Kayod talaga. Ito yung bearing papalitan na nag-overheat. Ayan, no? Sunog. So, ayan. Nalusaw yung goma. No? Yan, no? Kabilaan, nasunog. Dahil nga nag-overheat. Tapos, ayan yung block. Ito yung kayod. Pakita natin yung kayod. Nasaan yung malaking kayod? Ayun, no? Yun. Yan. Grabe yung kayod, no? Talagang lapa. Kasi makikita naman sa piston, eh. Yan, no? Pakat talaga. Oh. For rebore lang po siya, no? I-re-rebore kasi stock pa naman to. Yan, no? Stock pa siya. So, mare-rebore pa to. 0.5 na Suzuki piston set. Then, yan, papalitan to. Yan, tapos lilinisin, syempre, yan, no? Makina, nabiyak na. So, ayan.
Yan, linisin lahat yan. Nasa sa flat side, wala naman muna tayong papalitan kasi isasalba lang muna natin. At maganda pa naman tayo hatak. So, for the next time na yung flat side. Ito na ang papalitan natin dyan, yung gasket kasi punit na. Yan, yung mga natanggal na na gasket, papalitan na po siya. Okay? Tapos yung magneto, malupit, hindi talaga nilagyan ng gasket. Gasket maker ang nilagay, ayan o. <laughs> Walang gasket. So, nung inayos daw to last time, hindi nilagyan ng gasket. Gasket maker ang nilagay, ayan. Walang papel, di ba? Yung gasket na papel, wala. Yan. Okay? So, ayan. Bibilan natin ng gasket. At, ayan. Bibilan din natin ng mga ibang pyesa. Okay? So, ayan. So, swerte, yung connecting rod niya is buo pa. No? Walang taktak. Wala rin masyadong alog. Yung pala, kaya umiingay kasi yung mga bearing, ito, yung mga bearing na to, yan na yung nagko-cause ng ingay. Saka yung nga, yung piston set, saka yung block may kayod. Kaya umiingay. So, gear lang ito, yung transmission gear ang umiingay ito. Yan, yung bearing na yan. Yan. Nag-overheat. So, yan yung papalitan. Okay, so, swerte si boss kasi lessen ng gastos at the same time, walang tama yung connecting rod, no? Buo siya. Kasing walang ano yan. Tinaktak ko na yan kanina. Buong buo pa yan. Maganda pa yung play, pati bearing, oh. Walang ingay, oh. Kabila. Walang ingay. Kasi kung maingay yan, rinig na agad natin, no? So, yan. Makatipid siya ng ano rito. Halos 3 mil. Mahigit. Kasi itong connecting rod, mahal to pagka original bibilin. May nabibili po niyan, ha? Baka sabihin nyo, wala. Ang kapares niyan, Suzuki Next. Suzuki Next, no? Yan ang kapares na connecting rod niyan. Kukunin nyo lang yung, ano, connecting rod, bearing, tapos yung pin, Honda. Pang Honda na original, nasa 1,000 ata yun kung bibili kayo nito. Okay, so yun lang. Kung magpapalit kayo ng connecting rod, huwag yung papalitan ng aftermarket kasi nga, loob ng makina yan. So, original na ikakabit nyo. So, ayun. Abangan nyo at bubuuin ko to. And bibili muna ako ng mga pyesa. At maglilinis syempre. No? Okay, so yun lang muna. And abangan nyo yung next na kaduktong nitong video. Okay, so ayan, 7:47 ng gabi. At natapos ko nang i-overhaul. Buksan natin ilaw. Yun, no? Yan. So, yun na yung makina. Malinis na, no? Yan, check natin. So, hindi ko na napakita paano in-assemble dahil na-vlog ko naman na kung paano mag-assemble ng Raider JFI 115 ng makina. Then, ito na yung cylinder head. Malinis na. Yung block, bagong rebore na po siya. No? Wala na yung kayod. Kung mapapansin nyo, ayun. So, side by side, Yan, malinis na. Wala na yung mga scratches. No, rebore na po yan. Naka 0.5 na po siya. Then, ito na yung cover. Ito yung cylinder head. Ayan, malinis na lahat. Ayan, oh. Okay, so ayan, malinis na yung buong pyesa. Then, ayan. Tapos, yung sa magneto side, ito, malinis na rin tulad nung nakaraan. Ganun din ang ginawa ko. Malinis na. Punta tayo sa clutch side. So, ayan, ito na yung clutch, no? Malinis na rin. Ayun na. So, kakabit na lang yan. At ito na yung throttle body, no? Malinis na rin yan. Okay, so, yan na yung makina, oh. Malinis. Okay. Yun na yung connecting rod. Buo na. Then, kakabit ko na. I-assemble ko na. O, yan. Diyan ako nag-torch. Yan, sa ginawa kong kahoy. Diyan ako nag-torch para mabaklas at makabit yung sigunyal. Alright. So, yun. Abangan nyo pagka nabuo na, tingnan natin kung ano yung tunog after. So, yan. Alas 10 na ng gabi. At tapos na yung kanyang motor, no? Ito na. Nabuo ko na yung makina. And testingin na natin, no? Paandarin natin. On, susi. Ayan. Yun. Yan. After mag-on, start. Pindot tayo yung push button. Yun, oh. One click. Tapos, tahimik na, oh. Wala na yung kumakalansing kanina, ano? Na sobrang ingay. Oh, yun, oh. Wala na rin usok, boss. Ay, may langis na. <laughs> Oh, ayan na. Ayos na. Then, binalik natin sa original na ignition coil and spark plug cap. Original din yung kanyang yun, spark plug. Original yan, bago. Kasi ang kinabit sa kanya, short thread. So, binalik natin sa long thread na original. Ito yung box, Suzuki. Ayan, oh. Yan, original. Then, nagkabit din kami ng original na foot rest para sa angkas. Kasi nga, yung kanya, bakal. Yan, medyo nahirapan ako sa isa kasi bumaluktot. So, ginrinder ko pa yan. Ayan yung grinder, oh. Tapos, ano pa kinabit namin? Yan, yung sa may sprocket. No? Kasi kanina, ito yung nakakabit, oh. Alambre. Ayan, oh, pansin nyo. So, ngayon, original na. Nagkabit na kami ng original na, ano rito, yung sa sprocket. Then, <clears throat> yung brake cable. Ayan, no. Yung brake niya kasi mahina. Ngayon, malakas na, kumakapit na. Kasi drum brake to. So, ito na, bago na. Ayan, no, original din. Then, nag-provide na lang ako ng spring kasi nga, baliktad din yung kabit nito. Natataka ko, wala yung marking. Hinahanap ko, ayun yung marking, oh. Nakabaliktad pala. Kaya pala sabi ko, tabingi, saka walang preno. Kasi, yung spring, yung ano, yung kable, hindi makahatak. So, ngayon, inayos ko na at pinalitan na namin ng bago. Original din po yan, no? Pang Rider J, Ano ay, pang smash 110 na carb type. Swak din. Yung nga lang, ano lang, medyo magpapalit ka lang ng konti rito. Yan, ito kasi temporary. Sabi ko sa kanya, ibalik yung maliit dito, yung pasok dito sa thread. Yan. Tapos, yan, yung makina. So, maraming pinaltan. Ayan, ayan na yung tunog, oh. Tahimik na. Malinis na rin yung makina, oh. Hanggang ilalim yan. Walang daya, ayun, oh. Diba? Malinis yan, oh. Kitang-kita mo ngayon kung may tatagis na langis, di ba? Oh, saka walang gasket maker, ha. Hindi tinatadtad ng gasket maker. Oh, ayan, oh. Kita ni sir yan. Oh, from Tanza, Cavite, tapos na yung kanyang motor, Shooter FI 115. Then, next niya raw is yung power appliance wiring setup. Kasi nga, tingnan nyo naman wiring, oh. Diba? Sabog-sabog. At, tingnan nyo relay, 80 amperes. Aray ko. <laughs> So, ayan. Ayusin na to. By the next time, mag-ipon ulit si boss at babalik dito sa ating garahe. Magpapagawa ulit siya ng wirings naman. Alright, so yun lang. JGA HUMBLEWORKS, to God be the glory. Sa mga gusto pagawa, PM nyo na lang ako sa Facebook, Facebook main, Facebook page, TikTok, and YouTube. Alright, so yun lang. San Pedro Laguna, JGA HUMBLEWORKS. Maraming salamat po.